May mga tira-tira ba kayong uh, inihaw dyan o kaya pinirito? Ayan, ito yung sa amin, ulam namin nung nakaraang gabi. May natira. Hinugasan ko siya para maalis yung mga sunog-sunog niyang uh, uh, tawag doon, kaliskis. Ayan, at siyempre ilalagay ko siya dito sa aming uh, kaserola. At ayan, isalang na natin sa ating kalan, <laughs> kawali. Tapos lagyan natin ng sibuyas at saka kamatis. At uh, hayaan natin siyang kumulo dyan. Ito pala guys ang pampalasa ko dyan. Ang bagoong isda, lagyan natin siya ng uh, yan. Huwag mo lang marami kasi baka umalat, mamaya na lang natin siya timplahan. Bagoong isda from uh, Pangasinan. Ayan, pasalubong. Hayaan natin siyang uh, kumulo dyan. Takpan muna natin. Ayan, silipin na natin yung ating pinakuluan natin. Ayan, kumukulo na nga siya. Wow. Nagkulay na yung inihaw. At ilagay ko na yung aking sitaw. Yan. Kasi yung aking uh, patsam, <laughs> patsam at uh, tambog na niluluto. Ayan. Tapos, takpan na naman natin ulit siya. At ito yung ating panghuling isasahog dyan. Yung uh, napakasustansyang. At ayan na nga, dahil luto na yung ating uh, sitaw guys, ilagay na natin yung ating aking pala <laughs> saluyot. Ayan. Kakain tayo ng madulas para lagi tayong madulas. Mag-isip. Huwag lang madulas sa kalsada, huwag naman sana. O kaya sa daanan <laughs> guys, so di ba? Uh, ito kasi napakaraming benefits to sa ating katawan talaga itong uh, saluyot na ito. At uh, naman na to ay uh, isang beses lang to harvestin tapos uh, bubunutin at aanuhan ulit, tataniman kasi hindi siya pwede. Hindi kagaya ng mga alugbati at saka maano nga pag pinutol mo ay uh, uusbong ulit ng maganda. Ito kasi pag pinutol mo, uusbong din siya pero hindi na ganun. At ayan lang. Antayin natin siyang maluto guys. Dagdagan ko pala ng another pampalasa para naman may ano, mai-enhance yung lasa ng ating uh, ayan, antayin natin siyang kumulo at uh, presto. Yun na. Instant ulam na, di ba? Kaysa masayang yung mga inihaw ninyo dyan na minsan ay napapabayaan ng sa fridge kasi uh, siyempre may ulam na namang iba. Ayan, gawin. Sa mga kumakain lang naman ng ganyan. Ay, ako kasi Ilongga pero I learned to appreciate the, wow, English. Yung flavor ba ng uh, bagoong isda ng mga uh, Ilocano. Masarap na sarapan talaga ako sa kanya sa isahog sa mga gulay. At yung uh, mga pagkain Ilocano ay talagang na ano ko, nasasarapan ako, nagugustuhan ko. At ayan nga, dahil uh, paluto na yung ating uh, saluyot, titikman na natin ang lasa. Ito pinakapaborito kong portion, ang tikiman.
At dahil parang kulang sa lasa, dagdagan natin ng kaunti. Yan. At siguro yan ay sakto na. At lalagyan ko siya pala ng kaparasong asukal. Kasi yung asukal guys ay uh, pampabalance ng lasa yan. Yan yung aking natutunan sa aking Kuya Hernani na kahit anong lutuin, lalagyan ng ano ng uh, a pinch of sugar lang naman, yung kaparanggot lang naman. Kasi daw yun daw ang nagbabalance ng lasa, ng alat at yung uh, kunting uh, tamis-tamis at linamnam ng pagkain. At tikman na natin ulit kung goods na siya. At ayan, perfect na yung kanyang lasa. Nandoon yung kunting alat, kunting tamis, at uh, yung linamnam ng bangus at siyempre yung gulay. At ayan lang guys, maraming maraming salamat po muli sa inyong uh, pag uh, panood ng aking mga videos. God bless us all. Jesus loves you and Ma'am Neng's loves you.